3 years ago yan, man.
Go man, sa Martes kami na.
Years ago, man.
Tangina, kakaingit kayo ah.
Okay lang yan, man.
Ay uwi na sa aking bayang sinilang.
I would like to say hi to my mom and dad. Hi, Nay.
Salamat din pala sa sponsor ko, sa mga parokya, sa mga kay ano.
I love you, Kapukaw.
Kay Ernie Baron.
At sa mga babae sa Mihara.
Mel Chanco. Tsaka kay ano.
O nga pala, salamat din pala kay Tita GMA ha.
Ay, Pia, thank you. Thank you kagabi.
At sa mga babae sa Mihara, salamat sa pagpapaligaya niyo sa akin. I appreciate it.
Tsaka yung mga taga Soapland pala dyan.
<laughs>
Babalik din kami.
Okay.
So wala bang VIP dyan?
<laughs>
VIP pass?
Thank you sa ano Mystique for my welfare.
Salamat, salamat sa pagpapaligaya ng mga taga Pegasus, mga Air Force One.
Oo.
Di namin kayo makakalimutan.
Tsaka yung palang special mention pala, Clowns. Tsaka sa Malate.
I like to thank GI Bill for my Montgomery, for my school.
I would like to
Wala.